Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, tanggapan ng I C I, sinugod ng mga galit na ralista dahil sa umano'y cover-up ng kanilang investigasyon. Dating Congressman Zaldy Co, isa sa mga posibleng unang makakasuhan sa flood control anomaly. Dating Senador Enrile, absuelto sa natitirang graft case hinggil sa pork barrel. Dati niyang chief of staff na si Gigi Reyes at tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles, lusot din.
Apo ni Manuel Quezon, kinumpronta ang filmmakers ng Quezon Biopic dahil sa umano'y misrepresentation sa dating Pangulo. Isa pang apo ni Quezon na si John Arcilla, dismayado rin. At anak ni Kuya Kim na si Emman Atienza, pumanaw na.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Biyernes, October twenty-four, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At, at Brigada Sheila Matibag.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagkainitan sa pagitan ng mga rallyista at kapulisan sa isang kilos protesta sa tapat ng Department of Energy sa Taguig, kung saan naroon ang tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Samantala, binisita rin ng mga opisyal ng I C I ang New Quezon City Jail na magiging kulungan ng mga mapapatunayang sangkot sa maanumalyang flood control projects. Ang buong detalye, alamin sa report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumiklab ang tensyon sa pagitan ng mga rallyista at mga pulis ng tangkain ng mga ito na pumasok sa loob ng compound ng Department of Energy kung saan naroon ang tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Agad silang hinarangan ng kapulisan kaya't nagkaroon ng girian na tumagal na mahigit sampung minuto.
Buwis po namin ang pinababayad sa lahat ng mga kurakot. Pero ano ginagawa? Imbes na sila, hulihin kami, hinaharangan pa rin ang karapatan namin.
Matapos ang tensyon, nagpatuloy ang programa ng grupo sa kalsada. Sigaw ng mga rallyista, dapat managot ang lahat ng sangkot sa umano'y maanomalyang flood control projects mula sa mga kontratista hanggang sa mga opisyal ng gobyerno.
Di tayo papayag na mga kontraktor lamang, na mga maliliit, na mga alam nating kurap ang mananagot. Kailangan hanggang Malacañang, hanggang kay Sara Duterte, hanggang kay Bongbong Marcos, mapanagot natin dahil lahat sila ay may utang sa taong bayan.
Sabi pa ni Doringo, tila hindi seryoso ang I C I sa investigasyon at nanawagan siyang itigil na umano ang anumang pagtatakip sa katiwalian.
Itinatago nila yung mga dapat na bulgar na ipinapakita sa taong bayan. Ang gusto natin, habang nagkakaroon sila ng mga investigasyon, lehitimong nakikita ito live ng taong bayan. Hindi dapat maging puppet ang I C I ng mga nagluklok sa kanila sa pwesto dahil taong bayan, mamamayang Pilipino ang nagpapasahod sa kanila.
Giit pa ng mga rallyista, hindi raw sila titigil hanggat wala silang nakikitang nakakulong.
Hindi titigil ang taong bayan dahil ang lagi namin sinasabi, hindi tayo titigil saan mang mga kalsada, saan mang mga ahensya, kung kailangan natin sila araw-araw kalampagin, gagawin ng taong bayan hanggat wala tayong nakikitang nakakulong. Gumawa pa sila ng kulungan, di ba? Samantalang yung mga matagal nang nakakulong, siksikan para silang sardinas. Samantalang ito, gusto nila maging maalwan ng kanilang buhay hanggang sa loob ng kulungan. Mahiya naman sila sa taong bayan.
Kanina, binisita ni na I C I Chairman Andres Reyes Junior, Commissioner Babe Singson at Interior Secretary Jonvic Remulla ang bagong renovate na Quezon City Jail na isa sa magsisilbing kulungan ng mga mapapatunayang sangkot sa maanomalyang flood control projects. Nilibot nila ang mga selda na kasya ang sampung detainee kada kwarto na may double deck, electric fan, sariling banyo at lababo. Pero ayon kay Singson,
It's a very decent facility and uh, really compared to other city jails, malayo.
sabi pa ni Singson, maaaring kulangin ng isandaan at walong selda kung ang pagbabasehan ay ang four hundred twenty-one na ghost flood control projects dahil kada proyekto ay posibleng hindi bababa sa sampu ang makakasuhan. Ipinaliwanag naman ni Remulla kung bakit ang New Quezon City Jail ang isa sa pagkukulungan ng mga masasakdal. Ayon sa kanya, requirement ng Sandiganbayan kung saan lilitisin ang mga kaso na dapat malapit dito ang pagkukulungan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News, News Authority.
Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, maaari nang ma-file sa susunod na linggo o sa loob ng tatlumpung araw ang unang batch ng mga kaso kaugnay ang flood control scandal sa Sandiganbayan. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, posibleng makasama sa mga unang makakasuhan si former Ako Bicol Representative Zaldy Co. Dagdag pa nito, maraming nakalista sa mga sasampahan ng kaso at may kasama ritong iba pang mga congressmen. Samantala, hindi pa sigurado ang ombudsman kung may mga senador ding sasampahan ng kaso. Mababatid na iniuugnay ang dating mambabatas sa umano'y mga irregularidad sa infrastructure projects, partikular na sa flood control work sa Bulacan. Tumestigo rin ang ilang mga dating district at assistant engineers na sangkot si Co sa budget insertions na hindi bababa sa thirty-five billion pesos simula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five at sinasabi ring may mga kickbacks na ipinadala sa kanya.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinasisilip naman ng isang kongresista sa Ombudsman ang timeline ng dismissal order kay Senador Joel Villanueva kaugnay sa kanyang kaso. Yan po ay matapos igiit na taong twenty nineteen pa binaliktad ng Ombudsman ang naturang utos. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinimok ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na suriin ang eksaktong timeline na nauwi sa pagbaliktad sa dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva noong twenty nineteen. Ayon kay Ridon, ang susi ay kung kailan aktwal na naihain ni Villanueva ang motion for reconsideration. Makabubuti anya na laliman ng paghahanap upang masagot na ang mga tanong na bumabalot sa ombudsman case ng senador na sinasabing binaligtad umano ang desisyon noong July thirty-one, twenty nineteen. Paliwanag nito, mahalagang malaman ang detalye lalo tinawag ni Remulla na sikreto at nakakagulat na desisyon ang grave misconduct case ni Villanueva. Binanggit ni Ridon ang ilang records kabilang ang news reports noong twenty sixteen na nagsabing inihain umano ni Villanueva ang M R ng Nobyembre at ipinaubaya na niya ang enforcement request sa diskresyon ng Senate President. Bukod dito, nakasaad umano sa Senate Journal na may petsang December five, twenty sixteen na naihain ni Villanueva ang M R sa loob ng sampung araw na ibinigay alinsunod sa Ombudsman Rules. Dagdag pa ng mambabatas, noong December fourteen, twenty sixteen, kinilala ni Nooy Ombudsman Conchita Carpio Morales na hinihintay ng Senado ang resolusyon para sa M R, ngunit hindi umano ito niresolba sa loob ng limang araw matapos na isumite. Kahit na ihain ng M R, meron pa umanong isang taon at walong buwan si Morales hanggang sa nagretiro ito noong July twenty-six, twenty eighteen para asikasuhin ang apela. Ipinunto ni Ridon na kung naresolba sana ni Morales ang M R sa loob ng extended period, hindi na nagkaroon ng pagkakataon si Ombudsman Samuel Martires na tugunan pa ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News, Music and News Authority. Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nirerespeto naman ng Malacañang ang desisyon ng Sandiganbayan na absweltuhin sina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, Gigi Reyes at Janet Lim Napoles sa kasong graft kaugnay ng pork barrel scam. Ayon sa Palasyo, malinaw ang pahayag ng korte at dapat itong igalang ng publiko. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginagalang ng Malacañang ang desisyon ng Sandiganbayan na i-acquit sina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, dati nitong Chief of Staff na si Gigi Reyes at negosyanteng si Janet Lim Napoles sa fifteen counts ng kasong graft na may kaugnayan sa pork barrel scam. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nagsalita na ang korte at dapat igalang ang hatol ng mga mahistrado. Giit ni Castro, magsilbing tandaan niya ang desisyon ng korte sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyaking matibay at kompleto ang ebidensya bago magsampa ng kaso laban sa mga iniimbestigahan ngayon na may kaugnayan sa maanomalyang flood control project upang maiwasan ang mga pagkukulang na maaaring magresulta sa pag-abswelto sa mga akusado. Tugon ito ng palasyo sa posibleng duda ng taumbayan sa integridad ng justice system dahil tila walang napapanagot sa mga sangkot sa malalaking kaso gaya ng pork barrel scam.
Yun nga po ang nais nating ipahiwatig sa taong bayan. Ang Pangulo, ang gusto niya kapag nagsampa ng kaso, hindi mabilisan. Dapat kompleto ang ebidensya. Dahil pagka nagkataon, konti lang mong pagpaka- pagkakamali, especially criminal case ito. Any doubt, at kapag hindi po naakusahan o nag, na, nagkaroon ng judgment beyond reasonable doubt, talaga pong magkakaroon ng acquittal.
Nilinaw rin ng Malacañang na walang impluwensya ang tanggapan ng Pangulo sa naging desisyon ng korte dahil may kanya-kanyang kapangyarihan at mandato anya ang bawat sangay ng pamahalaan. Dagdag pa ni Castro, dapat igalang ng publiko ang proseso ng hustisya upang mapanatili ang tiwala sa sistema at maiwasan ang kaguluhan.
Paano po tayo makakapagbigay ng anumang impluwensya sa korte? Korte po yan. Uh, may separation of powers at kailangan po natin igalang kasi pag hindi po natin ginalang ang mga desisyon ng korte, magiging chaotic uh, country po tayo. So mahirap po yun. Dapat natin pagtiwalaan ang ating justice system.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News, News Authority. Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabilang naman ang isang dating pulis sa pinaghahanap ngayon kaugnay sa kaso ng pagpatay sa A B C President ng Bulacan noong nakaraang taon. May isa nang naaresto at natukoy na miyembro ng Gun for Hire Group. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada
Miyembro ng Gun for Hire Group ang isa sa naaresto kaugnay ng pagpaslang kay Bulacan A B C President Ramilito Capistrano at sa kanyang driver Oktubre ng nakaraang taon. Ang suspect na si alias Lupin naaresto sa Navotas matapos ang halos dalawang linggong surveillance.
Profile po ng uh, suspect natin na to, lumalabas po ay uh, kasama siya sa grupo for uh, a longest period of time and uh, engaged po sila sa gun for hire activities. May mga previous cases po din siya sa C R A S namin na sila po ay uh, involved sa uh, some uh, robbery cases uh, in Metro Manila. And uh, his participation relative to that uh, to the case of uh, to the killing of our A B C president, uh, na found out and through the positive identification of uh, the witnesses ay kasama siya doon sa araw nung uh, doon sa araw na kung saan pinatay yung ating biktima. So itong uh, suspect na to, nag-act po siya as a, as a driver and at the same time one of uh, those who uh, perpetrated uh, the, the killings.
Lumalabas sa resulta ng investigasyon na ang kanilang leader ay isang dating aktibong pulis na ngayon ay dismiss at kasalukuyang awol.
Yung pong leader po nila is a, a former uh, P N P active uh, officer na, na ngayon po ay dismissed na. So yung pong na to, yung pong uh, leader nila to ay uh, dismissed na sa P N P service, but during the commission of the incident, siya po ay uh, active. So with the result of the investigation, uh, lumabas po yung warrant, nag-awol po yung, uh, yung uh, kanilang uh, uh, pinuno.
Batay sa mga nakalap na C C T V footage, tinatayang mahigit apat na sospek ang direktang sangkot sa pamamaril, habang tatlo pang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad at may mga inilabas ng warrant of arrest sa kasong pagpatay. Kabilang sa mga tinitingnang anggulo ng pulisya ang motibong may kaugnayan sa operasyon ng Gun for Hire, bagamat hindi rin isinasantabi ang posibilidad na may halong politika na dahilan sa likod ng pagpatay. Sa ngayon, nakatutok ang mga investigador sa pagkakakilanlan ng pinakautak o mastermind ng krimen habang hinihintay pang resulta ng pagsusuri ng P N P Anti-Cybercrime Group sa cellphone ng isa sa mga sangkot na posibleng maglalantad ng iba pang personalidad na kasama sa grupo. Tiniyak ni Colonel Garcillano na patuloy ang pagtutulungan ng pulisya at iba pang intelligence units para mabuo ang kabuuang larawan ng kaso at mapanagot ang lahat ng responsable sa krimen.
Meron pong lumabas doon sa kanyang cellphone and other uh, uh, tawag dito, leading uh, information that will uh, soon uh, arrest the two suspects. Uh, sana po makuha namin siya in due time. But uh, rest assured po, ginagawa naman po namin yung aming uh, duty para po madala sa korte yung mga suspect and bring justice to the, to the family of the victims.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pumanaw na sa edad na labing siyam ang anak ni Kuya Kim Atienza na si Emman Atienza. Ibinahagi po ito ng kanyang ina na si Felicia Atienza sa isang Instagram post. Nakasaad dito na nagdala si Emman ng saya, ngiti at pagmamahal sa kanila at sa iba pa taong malapit sa kanya. Naging matapang din umano ito sa pagbahagi ng kanyang mental health. Bilang pag-alala sa kanya, hinikayat ng pamilya ang publiko na dalhin ang qualities na isinabuhay ng dalaga, compassion, courage at kabutihan. Samantala, hindi naman sinabi ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Rest in peace, Emman.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsalita na po ang T B A Studios hinggil sa viral video sa isang talkback session sa biopic na Quezon, kung saan ay nagsalita at nagpahayag ng galit ang apo ni dating Pangulong Manuel Quezon na si Ricky Avanceña. Maging ang aktor naman na si John Arcilla o Arcila ay naintindihan umano ang pagkagalit at pagkadis- pagkadismaya ni Ricky. Ayon po kay Arcila, naunawaan niya ang pagkadismaya ni Avanceña sa umano'y kakulangan ng konsultasyon sa mga direktang kamag-anak ng dating Pangulo bago ginawa ang pelikula. Sinabi naman ng T B A, bagamat mayroon talagang mga fictional elements sa kanilang pelikula, ang ilang mga pangyayari rito ay hindi fiction at nakabase pa rin sa mga facts at detalyeng ma-verify naman o ma-verify mula sa mga public records, online research at library resources. Umaasa rin daw sila na patuloy na makakabuo ng isang makabuluhang dialogo, refleksyon at mas malalim na appreciation sa nakaraan ng bansa ang kanilang pelikula.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, sixty-two days na lang, Pasko na! Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.